Buenas tardes, damas y caballeros. May mga disturbing na developments na kumakalat ngayon. Sana mga kwan lang ito, mga mga propaganda lang ito ng mga D D S. Sana fake news ito kasi kung totoo ito, they are indeed uh, very disturbing uh, uh, news. Ha? At uh, yung una dito, yung uh, sinabi nitong si, uh, si parati itong uh, nakakatama sa mga info niya. Itong si Attorney Jesus Falcis, uh, kung sa at uh, kahit uh, kwan ito, kahit uh, nakalinya sa mga dilawan, pero marami siya nahagap na inside story sa Marcos administration. At uh, meron siyang post today. So, so sana mali ito, hindi ito totoo. Ha? Sabi niya, sabi ni Tweety Bird, I C I might come out today with a referral absolving Chiz Escudero of his liability for the flood control kickbacks alleged by Undersecretary Roberto Bernardo. If that happens, just abolish the I C I. It's useless but stinky po. Yan, ha? So sana naman, ha? Sana naman, ha? Uh, mali itong impormasyon na ito. Kasi kung totoo ito, this will really uh, throw this government into chaos. Kasi siyempre, ang uh, kwan nito, ang uh, mabubumerang na naman ito kay Presidente because uh, he was the one who created uh, the I C I. Pagkatapos ngayon, palulusutin lang nila si Chiz Escudero. In fact, uh, medyo tahi-tahimik nga si Chiz sa issue na ito. At uh, wala na tayong nakuhang update ukol dito. Ha? So, hopefully ha, kasi ma- imposible naman man na na-refer na nila yung kaso sa sa uh, Office of the Ombudsman, and then ngayon palulusutin nila. Sasabihin nila walang uh, walang clear basis. So this really is uh, uh, a uh, major ha, major negative development sa I C I. Uh, hindi nga natin alam kung ito ang dahilan kaya may mga kumakalat rin na balita na itong si former uh, uh, D P W H Secretary Babes uh, Singson ng uh, ng uh, Aquino administration ay nag-resign na daw or magre-resign pa, pa lang. Ha? Sabi dito sa news sa bilyonaryo dot com, uh, either nag-resign or on the way out na si uh, si itong si uh, Babes Singson. So if this is true, then this is uh, quite alarming and did uh, and uh, shocking, ha? Shocking dahil uh, kahit papaano very credible talaga itong si uh, si Babes Singson. Although yung source naman ng balita, yung source naman ng balita ay hindi credible. Ah, kung naalala nyo, uh, we featured uh, during the September twenty-one rally itong kakontsaba nila di umano nila Chavit Singson at Jeffrey Celiz na si dating Congressman uh, Jing Paras. Ito yung yumari kay Leila de Lima ah, dyan sa Senat, sa Kongreso. At uh, uh, sabi niya, isa sa mga yumari kay Leila de Lima, sabi niya, ha, uh, nag-resign daw si Singson dahil uh, hindi na niya nagugustuhan yung mga nangyayari sa I C I. Kumbaga, hindi, ayaw, hindi na niya, hindi na siya masaya sa direksyon, ha, direksyon ng investigasyon ng I C I. Sana, ha, sana hindi ito related doon sa unang balita na sa na sa post ni Attorney Falcis na merong uh, uh, outcome or finding ang uh, uh, lalabas ng I C I clearing, ha, Chiz Escudero sa katiwalian. Uh, specifically yung one hundred forty-two point billion insertions, kung saan uh, nine billion napunta sa Bulacan o sa Sorsogon, twelve billion kay Joel Villanueva sa Bulacan, and three billion kay Bong Go sa mga pra- Malasakit project niya. So sabi nitong si Jing Paras, ha, na nakipag-meeting at uh, siya mismo nag-post yung meeting nila nila Chavit Singson at sinabi niya na noong September twenty-one na kuwan na daw, papunta na raw sila sa People Power. Ha? Sabi niya sa interview dito sa Bilyonaryo News Channel uh, program, uh, sabi niya, I bumped into Babes Romualdez. He told me he has already tendered his resignation effective December because hindi niya nagustuhan yung I C I. Ha? So, nagkita daw sila ni Babes, obviously magkakilala sila, at sinabi daw si ni Babes Singson na nag-resign na siya effective December dahil hindi na niya nagugustuhan yung uh, direksyon ng or anong nangyayari sa I C I. Uh, nung tinanong naman, nung kinontak ng uh, ng bilyonaryo dot com itong si uh, Singson, uh, sinabi niya na winding up na siya ang winding up na niya ang trabaho niya. Ibig sabihin, winding up, uh, yun nga, paalis na nga siya. Hindi pa siya nag uh, nag-submit ng resignation letter, pero paalis na siya. Kumbaga, tinatapos na lang niya. Winding up, tinatapos na lang niya yung trabaho niya. Ah, sabi pa niya sa bilyonaryo dot com, nung tinanong, ah, nag-resign na ba kayo? Sabi niya, ang sagot niya, wala. Sinabi ko, winding up na ako dahil mga lawyers na ang kailangan nila. So, this only adds fuel to the to the issue kasi uh, hindi niya dininay na sinabi hindi siya mag-resign o hindi siya nag-resign, pero sinabi naman niya na tinatapos na lang niya yung trabaho niya dahil sa estado ng investigasyon ngayon, mas kailangan nila, mas kailangan nila ng mga lawyers kaysa ng mga engineers tulad niya. So parang indirectly, parang kinonfirma na rin niya. Ha, kinonfirma na rin niya na either paalis na siya or kaya uh, aalis pa lang siya. So anyway, uh, we will know the truth in the coming days. Uh, one, kung totoo ba yun report ng uh, ng uh, nitong si Attorney Falcis na meron nga finding ang uh, I C I clearing clearing uh, uh, Chiz Escudero uh, culpability sa flood control anomaly, and also kung nag-resign na ba ito si uh, Babes Singson na malaking haligi pa naman, ha. Tingnan natin kung may ibang media outlet nagdala nitong uh, nitong balita nito, ha. Kasi this is uh, uh, this is uh, a very a very uh, shocking, ha? Shocking news kung kailan na uh, nagsisimula pa lang man na uh, yung investigasyon, ha? Yan. O, wala pa naman ibang uh, ibang balita ukol dito. Sana nga, ha? Sana hindi totoo, ha? Let's hope, let's cross our fingers. So anyway, Chui, ha? Magmi-meeting tayo after this with the V A T team. Uh, and then we will uh, give you updates. Sana nga hindi totoo ito. Lalo na yung finding kay uh, kay uh, kay Chiz Escudero, ah? Dahil uh, this is really uh, uh, quite uh, revealing and uh, another kwa na naman ito, black eye. Ah, kung uh, hindi pa nga hindi pa nga nawawala-wala na yung mga balita ukol dito sa pagiging bias ni President Bongbong Marcos or pinoprotektahan niya yung kapatid niya, eh eto na naman. <laughs> Meron na naman na uh, meron na naman na uh, other added issue dito, ha, parang nagiging telenobe-, telenovela na ito. Ah, so we will see. We will see. Uh, uh, things will uh, uh, yun. Meron additional uh, report, ha, si uh, si Attorney Falcis, ha. And this time uh, saying na B N C reports or Bilyonaryo dot com reports that I C I Communication and ex-D P W H Secretary Babes Singson has resigned effective by year end or end of the end of the year pa naman. So end of this month siguro.
If true, could this be because he does not agree with I C I to not refer Chiz Escudero to be sued before the ombudsman? So yun, may mag, may mga ganong galawan daw na wag isubmit yung uh, yung kaso, ha? Uh, ni Chiz Escudero. Ano kaya nangyayari? Baka meron ng uh, meron ng kasunduan na para i i ipalusot si si Chiz, ha? Uh, sabay sila ipalusot ni Romualdez. And then sasabihin na ang may kasalanan dito ay si si Zaldy Co, si uh, Amenah Pangandaman ng uh, uh, Department of Budget and Management and Executive Secretary Lucas Lucas Bersamin. Kumbaga sa gagawin silang uh, sangkalan. So I hope uh, I hope uh, all these uh, reports are not true, and we will try to find out more about this uh, after this vlog. Uh, tingnan natin kung may verification ba talaga ito. Ah, and we will be we will get back to you on this, ha? Kasi kuan ito, earthquake, uh, high intensity news ito, development kung totoo. Okay? So I hope not. I hope not. I hope mali ito, number one, na uh, meron finding ang ang international ang Independent Commission on Infrastructure na walang culpability si Chiz sa si former Senate President Chiz Escudero sa flood control issue, and another na nag-resign na daw si Babes Singson. Okay? So hanggang dito lang muna tayo dahil sketchy pa lang itong mga balita nito, pero kung totoo, ha, mag-ingay tayo laban dito, and uh, mamaya maya uh, we will get back to you on this mat on these uh, issues. Magkalkal pa tayo, ha, at magtanong-tanong. So hanggang dito muna tayo. Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.